Kamusta mga maka full court? Kyle Kuzma sa Lakers malapit nang mangyari. Pero bago yan, Coach J J Redick nakakita na naman ng secret weapon. At ito nga ay si Max Christie, ang third-year guard ng Los Angeles Lakers, kaya naman pala ito ginawang starter ni Coach J J Redick sa naging laban nila nakaraan sa Memphis Grizzlies, ay dahil na rin daw sa size at pagiging athletic nito. Kung matatandaan nga daw ay si Gabe Vincent ang inilalagay nila bilang starter lalo na noong wala sa kanila itong si Austin Reaves. Bagamat mahusay daw itong defensive player lalo at physical itong si Gabe Vincent, at maaasahan nga din daw ito pagdating sa opensa. Kaso ay hamak naman daw na magkaiba ang kanilang size nilang dalawa ni Max Christie, na kung titingnan nga daw ang mga laro ni Max Christie sa naging laban nila sa O K C Thunder, na nagkamali nga ito sa fourth quarter dahil kahit ang ganda na ng kanyang depensa, ay nagawa pa rin ni Shai Gilgeous-Alexander na ma-shoot ang kanyang three-point shot. Habang sa naging laban naman nila sa Atlanta Hawks ay napunta na naman ito sa same scenario, na kung saan sa naging last shot ni Trae Young sa fourth quarter ay block ang inabot nito kay Max Christie. Kaya sa ganito daw ng mga pagkakataon ay nagkakaroon ng mga batang players ng confidence at experience para matuto sa iba't ibang sitwasyon. Ang maganda daw kasi kay Max Christie ay hindi daw nito kailangan ng bola sa kanyang mga kamay. Naglalaro daw ito ng matindi sa bawat laro. Kaya nga daw nito ang full court defense lalo na ang makashoot ng mga three-pointers. Kaya kung magagawa daw ni Max Christie na maging consistent at gumana ang desisyon ni Coach J J Redick na gawin siyang starter, ay wala daw duda na patuloy daw itong gagawing starter ng Los Angeles Lakers, na kahapon na ay talagang pinahirapan ito si Ja Morant. Lalo at bagamat na nakagawa ang nasabing all-star guard ng Memphis Grizzlies ng twenty points, seven rebounds at six assists, ay nagkaroon naman ito ng seven turnovers, six out of twenty-one naman sa field, habang two out of seven naman ang shooting nito beyond the arc. Kaya ganun kat hindi ang naging depensa ni Max Christie dito kay Ja Morant. Paano ba naman ay zero out of six ito kapag si Max Christie ang nagbabantay? Samantalang may lumabas naman na report na itong dating player ng Los Angeles Lakers na si Kyle Kuzma ay maaaring makuha ng Lakers dito sa Washington Wizards. Lalo at inaasahan daw ito na i-trade bago ang trade deadline. Na sa ngayon ay nasa pinakababa ng standing sa East itong Wizards na may record na three wins at twenty-one losses. Kaya naman ay nasa rebuilding mode na talaga ang kanilang kupunan. Isa pa ay nasa twenty-nine years old na si Kyle Kuzma, kaya hindi na fit ang kanyang edad sa timeline ng mga batang players ng kanilang kupunan. Sa ngayon ay bumaba sa fifteen point five rebounds at almost dalawang assist per game ang average ni Kyle Kuzma. Kaya naman ito na daw ang pagkakataon ng Lakers na muling makasama ang dati nilang player. Kabilang din kasi si Kyle Kuzma sa mga players na nakasama nila LeBron at Davis noong nanalo sila ng N B A title noong twenty twenty. Kilala din kasi itong si Kuzma dahil sa kanyang pagiging athletic sharpshooter at malakas kumuha ng rebound. Maasahan nga rin si Kyle Kuzma pagdating sa depensa. Magagamit nga ng Lakers ang kanyang opensa bilang third option sa likod ng dalawa nilang superstars na sila LeBron at Davis.